Hi, Scorpio! Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang mensaheng gabay na marahil ay kailangan niyong marinig, lalo pa dito sa darating na full moon lunar eclipse in the sign of Pisces. Tignan natin kung anong maaaring maging epekto nito para sa inyo. Gamitin muna natin itong The Glow Cards ni Sakura. Sinong merong ideya kay Sakura sa inyo? Pero kuha lang tayo ng pinakauna or panimulang baraha. Scorpio. Cut natin ito into 3 this time para sa mga Scorpio. Scorpio, anong kailangan niyong marinig? And then, ika-clarify po natin to. Okay? Wala na namang label. Actually, ilan lang yan eh. Ilan lang yung baraha na yan. Pero patuloy na pag-angat nang walang label. <laughs> Hindi ibig sabihin. Ayan, may papuso pa rin. Umaangat yung puso nyo. The shot. Shot na ba to? <laughs> Charot. Scorpio, kailangan nating mag-shot. Pero ito, ika-clarify na natin yan. Bakit ito ang bumagsak? Ano kailangan i-shot ng mga Scorpio? Full Moon Lunar Eclipse in the sign of Pisces. We'll see kung anong maiwan nito. Shot. Give it a shot. Sa iyong mga puso, why not? Diyan pa lang, ano? May something spark. Nag-i-spark ang inyong mga puso. Sige po. For Scorpios, anong maiwan natin para sa kanila? Mensaheng gabay? Message? Scorpio, anong kailangan marinig ng mga Scorpio ngayon? Guidance po, especially dito sa darating na full moon, lunar eclipse. Ayun na. Ang dami nito. Sige po, isa-isahin natin ah. Okay. The Three of Wands. Tayo po ay live na live sa FB. Sa ganitong oras, time check, 3:11 a.m. <laughs> Wala lang nanonood. Tulog na ang lahat. Pero nire-record natin, ayan. Three of Wands, the Tower. Three of Swords, reverse. 3 and 3, guys. The Shot. The Ten of Wands. This one is in reverse. The King of Swords. Ang daming bumagsak. King of Swords and the Four of Pentacles. Okay. Isa-isahin natin. Ito na yun. Why not? For some of you, especially for singles, Scorpio, give it a shot. Shot kasi yung bumagsak sa inyo. <laughs> So, mas practical lang tayo. Three of Swords, reverse, Three of Wands, the Tower. Ikaw na. Ikaw na ang maging handa talaga. Or maybe ito na yon. Ito na yung sign kung ang ilan sa inyo ay para bang dumaan sa proseso ng pagpapahilom ng ilang sugat na ito na hindi naging madali.
Or napakalawak po ng pwedeng iwan ng cards. Just only take what resonate. Three of Swords, 3, 3. Maaaring ito po ay may kaugnayan lamang sa communication, connections. Nagkaroon dyan ng tension, misunderstandings. Hindi naging madali. Pero ito na. Reverse, Three of Swords. May paghilom tayong nakikita. Ready ka na ba? Handa na ba kayo? The shot! Maaaring merong darating or merong pagbabago para sa mas ikahihilom, ikahihil ng inyong buhay, relasyon, pag-ibig especially. Expect the unexpected. Maaaring merong parating, merong magbalik, merong magpapakumpleto sa inyong buhay. Kung saan mas mapapaangat nyo yung security, stability, and yung comfort sa relasyon. The Tower. It could be a surprise talaga or events na hindi nyo aasahan. Give yourself a shot. The shot. Ayan. Why not? Lalo for some of you na ready na talaga to be loved. To love and to be loved. Wow, may hugot. Ipapasok na natin tong hugot na ito. Astrologically speaking, Scorpio, itong darating na full moon lunar eclipse in the sign of Pisces, it will highlighted your fifth house of love. Love life, heart. Napakalawak ng fifth house, pero sa mga bumagsak sa iyong cards, pagdating to sa inyong mga buhay relasyon eh. So, dyan natin unahin. Maaaring meron kayong masasayang ganap. Anytime soon, ngayon pa lang claim na natin ito. Mga bago, sorpresa, hindi nyo inaasahan or aasahan na mas ikasisiya nyo pa. Kumbaga, lalo pa for some of you na meron talagang pinagdaanan na struggle, challenge, at ito na, mapupunan kayo ng pagmamahal, mapupunan kayo ng kasiyahan. Or for some of you na nandito sa dating stage, maaaring meron kayong something, big decision na buuin anytime soon. Dahil nga, magiging ready na ang ilan to settle down or pumasok sa isang relationship. May pag-init po pagdating sa inyong mga passion or affection sa inyong buhay relasyon. Or kung hindi yan mag-apply, Moonchild, wala sa isip ko ang buhay relasyon, pag-ibig na yan. Why not? About sa career, King of Swords, Four of Pentacles, Ten of Wands. Meron kayong Meron at meron kayong achievement na anytime soon pwedeng maharap, magawa, or merong parating na project kung saan dito mas mapapaangat nyo yung inyong mga passion or pagdating sa inyong mga creation, kini-create, maging ano pa man yan, yung pagiging creative. Umaangat yung puso, yung pagmamahal nyo sa inyong ginagawa, na para bang hindi kayo nagtatrabaho kasi nai-enjoy nyo, mahal nyo yung ginagawa nyo. Or kung andito pa kayo sa posisyon, sa work, work-wise guys, na parang hindi na ito yung on a soul level yung connection eh. Siyempre pa po sa part na ito, kayo yung higit na makapagsasabi. Maybe this is a reminder, the Ten of Wands. Baka meron kasi kayong kailangan buuing desisyon kung saan meron kayong kailangan i-release. Kayo po ang makapagsasabi dito kung kahit pagdating sa work ay on a soul level pa ba yung pandama nyo. Andito pa ba yung init? Andito pa ba yung passion? Then, kung nandyan pa, then go for it. Laban. Kasi na-enjoy nyo yan eh. Mahal nyo yung ginagawa nyo regardless dun sa kita. Okay? Susunod na lang yung magandang flow dun. Dahil masaya kayo sa ginagawa nyo. Pero kung hindi na, ayan, meron tayong nakikita kasing awakening din. Pagbukas din ng inyong mga mata o ng inyong mga puso sa marami pang bago. Bago. Merong yes, for some of you, something will end to make room for something new, especially sa buhay career. Okay? So, dito, tanong yan kung saan kayo higit na nagiging komportable, stable, secure, and yung happiness. Okay, na walang stress. Yes, napapagod tayo. Normal. Pero yung pagod, pwede nating maipahinga. Okay? At kinabukasan, lalaban tayo ulit kasi mahal mo ang iyong ginagawa. So, sa part na yan, kayo ang higit na makapagsasabi. Makakapag-apply din yon sa inyong mga buhay relasyon, guys. Okay? Ito ang umangat para sa inyo. Expect the unexpected para dito patungo kayo sa inyong patuloy na growth and healing. Especially sa usaping puso. Para sa inyo, ito marahil ang kailangan marinig, Scorpio.